Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Mga kabarkads, ito yung continuation natin sa Ulas Viaduct Project. Last nag-update tayo dito, dito tayo sa ramp side, itong papunta ng Davao Coastal Road. Ngayon na naman is pupuntahan natin itong kinakabit na mga girder dito kasi tuloy-tuloy yung trabaho dito. Yung mga girder na nagkabit sila, mga ilang poste na lang ang hindi nilagyan nila ng mga girder dito kasi nandito yung dalawang crane na nagkakabit ng mga girder. Yan, eh, tuloy-tuloy pa yun yung trabaho dito sa Ulas Viaduct. Yan, as of July. Yan, ito yung latest update natin. Yan, let's go!
Yan, mga uh, update na naman natin itong Ulas Viaduct dito side sa may Ulas, going to Catalunan, Pequeño. So, kumusta kasi kanina dyan tayo sa landing area. Ito, ikadalawa na lang natin ito. Itong dito na side. Yan, kanina is doon tayo, naghahakot sila ng mga materialis. Oh. Kasi itong dalawa is tapos na ito, patapos na. Itong sa Rocky Construction. Yan, nagbubuhos na sila dyan sa kuwan nila. Tapos girder na lang sila. Tapos may dalawang poste sila na ginagawa ngayon dyan. Banda. Yan. Tapos dito is na binutasan na nila dito. Banda. Yan. Pinutay, naghukay na sila dito. Parang binilisan nila ngayon dito is kahit Sunday ngayon is nagtatrabaho sila doon sa kabila yung Gina Construction. Tapos dito is yan, hinahakot na naman nila dito. Yan. Ito, ginhukay na naman. Yan, tinanggal na nila oh, para sa poste. Magkukunik dito sa sa highway talaga ng Ulas, crossing Ulas. Yan, tatayuan ng isang poste dito para magkunik yan. Yan, na kahit Sunday ngayon, tuloy-tuloy yung trabaho nila. Yan, naghukay na naman sila dito banda. Yan, dito na side. Kasi ito na lang poste kulang eh. One, two.
three, four, five, limang poste na lang ang kulang sa out of ninety. Out of nineteen na poste, limang poste na lang. Yan, tapos may nakatayo na doon sa kabila kanina. Yan, nakikita natin. Tapos ito, hinukay na naman dyan. Magmamating na naman sila dyan. Lalagyan na naman nila ng, ng poste dito, banda, para connection dito na side. Yan, titingnan natin dito. Tapos tuloy-tuloy yung pagkabit nila ng mga girder dito sa Ulas Viaduct. Ano, na tinanggal na naman nila itong mga yan dito para gawaan ng poste. Yan, kahit Sunday ngayon, tuloy-tuloy yung trabaho nila dito. Yan o, kita nyo, parang bin-, binalian ito. Kahit Sunday, tuloy-tuloy yung trabaho nila. Yan o. Ah, nagkakabit sila, nagtinanggal nila para magmamating naman sila dyan. Para mag-connect doon sa kabila, kabilang poste. Yan. Tapos dito is, nandito na sila naglagay ng girder. Yan, tuloy-tuloy yung pagkabit nila ng girder dito. Yan. Yan yung crane nila. Dati is wala pa yung kwan dyan. Naglagay na naman sila ng girder. Tapos ini-mix niya. Kasi itong mga poste lang ang problema dito. Wala nang problema dito. Ito lang nagpatawid ng mga maliliit na wire. Yan, pero yung girder is makuan sa kabila is makabitan nila. Kaya minadalian nila ito dito. Banda, yan. Naghukay na sila para patayuan na ng poste dito banda na side.
Yan, tuloy-tuloy tayo dito. Yan, tuloy-tuloy yung pagkabit nila ng mga girder dito banda. Yan, ay, dito yung dalawang crane. Yan, in-next na naman nila is dito na naman ito, ito dito is wala na sabal, ito lang wire oh, na maliit. Yan, tuloy-tuloy na. Kunti na lang talaga, kunti na lang. one, two, three, four. Yan, tuloy-tuloy na ito. Itong trabaho nila dito. Kaso lang is hindi pa sila nag-slab. Yung girder pa ang kinakabit-kabit nila dito ngayon. Yan, ito, bago lang ito eh. Last nag-update tayo is wala pa itong girder dito. Ngayon is nalagyan na, nandito yung dalawang crane. Yan, dito sa area ngayon dito sa may Ulas Viaduct project. Ano, ito yun, ito yung bago na nilagay nila ngayon dito banda. Yan, yung slab na lang talaga kulang ito. Yung tinatrabaho nila ngayon is ano, nag, nagkuha na sila, connection na pala sila dito sa mga girder. Ito yung kuha nila, ano, nag-connect sila sa mga girder para kung may mga lindol man, hindi na mag-move itong, itong mga girder, pinipix nila dito. Dito sa kabila, may slab na pala dito. May slab na pala sila dito.
Itong slab dito mga kabarkads is madali lang ito sa kanila na uh, makabit nila itong mga slab. Yan, ito na yung natambak nila mga kabarkads, oh, dito. Yan o. Uh, kuha na nila. Natambakan na pala nila dito itong wide, wide dito. Yan. Uh, kuha na pala nila dito. Laki-laki din itong kuha dito eh. Widening nila dito side. Dito may widening. Dito is may widening din. Yan, madali lang nila itong slab mga kabarkads. Tulad doon sa M A A. Kung may mga grupo na nakakuan, siguro yung iba dito is pasabko nila. Ito yung umpisa na ito nag-slab oh, sa babaw. Itong isa dito nag-slab na eh. Madali lang nila mag-slab. Ang ginawa nila ngayon is pakunik-kunik pa sa mga girder. Itong kinakabit ng mga girder. Tuloy-tuloy talaga yung trabaho dito. Kasi nagsabi nga dati is parang mahito daw ito kasi walang, walang budget. Ah, uh, twenty twenty-five, pero tuloy-tuloy pa rin. Hindi pwede walang budget ito eh. Sinimulan na. Tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin nila. Yan.
Ito yung update natin dito sa may Catalunan Pequeño going to Ulas Crossing. Kasi doon sa Landing site or sa ramp side doon sa papunta ng Coastal Road, i- iiba naman natin yun. Yan, siguro mga kabarkads, hanggang dito na lang. Itong update natin sa Ulas Viaduct is tuloy-tuloy pa rin yung trabaho dito. Ngayon Sunday, tuloy-tuloy yung trabaho nila. Kahit Sunday ha, tuloy-tuloy yung trabaho nila. Kaya pinukusan talaga itong Ulas Viaduct project. Yan, like and subscribe to my channel. Press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye.